Morning guys, it's nine forty in the morning already and kagigising lang natin. Ah, uh, mamaya pa sana tayo gigising, pero magsusundo tayo ngayon for today's video ng mga pamangkin. Susunduin natin si Matiel later and sasamahan niyo ako. Dadaanan na rin natin si Sandy. And today kasi madaming ganap. Uh, ihatid din natin si Ate Jessa sa airport, Cauayan, dahil pa-Manila siya ngayon. Manila si Ate Jessa ngayon and tomorrow naman yung pa-Kuwait niya. Uh, kailangan niya na ulit bumalik dahil tapos na yung two months na vacation na ibinigay sa kanya ng kanyang boss.
Kailangan mo ng mami. Wow! So, si Ate Jessa, nakila mami siya ngayon. So, dadaanan natin siya. So, hello guys. Ngayon, inaantay na lang natin si Matil na lumabas. Ando doon na rin si Ate Jessa. And si Sandy, hindi siya pumasok. So, sumama na siya sa amin. Pero mamaya ata papasok siya. Sandy, papasok ka ba mamaya? Kung aabot siya. Hello! Here na at airport. So, ang check-in time is twelve thirty. So, nandito kami sa waiting area. Picture-picture muna sila bago mag-check-in si Ate Jessa. So, ayan, mag-check-in na si Ate Jessa. Kasi twelve forty-five na rin. <laughs> Bye, sis. See you next year. Happy trip. Mabilis lang ang araw. Kaya kaya mo yan. Aja, para sa ekonomiya. The moment of truth. Ito na si Ate Jessa. Bye na, sis. See you next year. Na kami, guys. Na nahatid na namin si Ate Jessa sa loob ng airport. Ayan. Going, going home. Hello guys, dito na kami sa bahay. Later naman is ihatid namin si Matiel dun sa daddy niya.
Hello. Kasi po kasi wala pa akong kasi po kasi wala pa akong uniform di, dito. Nandun po lahat kay Daddy. Yun lang po. Bye-bye. Thank you for watching.